Nais ni Senador Jinggoy Estrada na ipatawag si dating Department of Transportation o DOTr Secretary Arthur Tugade sa isasagawang investigasyon ng Senate Committee on Public Services ukol sa aberya sa air traffic control sa Ninoy Aquino International Airport sa unang araw ng bagong taon. Gustong malinawan ni Senador Estrada mula kay dating Secretary Tugade ang alegasyon laban sa kalihim na ginastos ang 13 bilyong piso sa iba sa halip na gastusin sa modernization o pagpapalakas ng backup system ng communication, navigation and surveillance ng Air Traffic Management System ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP. Sa kabila na nagbigay na aniya ng pahayag ang dating kalihim na hindi ginastos sa iba ang 13 bilyong piso, mas magandang malinawan aniya ang Senado ukol sa naturang issue kung bakit may aberya pa rin sa paliparan.
We also have to invite Secretary Tugade to shed light on it kung talagang ginastos niya sa ibang paraan, no? Pero what I heard from the secretary, I think he already gave a statement na hindi niya ginastos yung 13 billion sa iba't ibang mga gastusin, no? Wait, I have to, ayan. Former Secretary Arturo Tugade said he had always instructed a backup system to the communications, navigation, surveillance, air traffic management systems of the CAAP. Farthest from the truth, he added, referring to the allegations he did not spend or diverted 13 billion in funds away from modernizing the CNS, ATM, or putting in place the backup system. Siguro I suggest that we also invite Secretary Tugade to shed light on this issue.
Magugunita na sinabi ni Senate Committee on Public Services Chairperson Senadora Grace Poe na kanilang agad na sisimulan ang investigasyon sa trahedya sa NAIA kapag nakuha na niya ang info galing sa DOTr at CAAP. Hindi rin maiaalis sa isipan ni Senator Jinggoy ang maaaring mangyari ang sabotahe sa paliparan noong unang araw ng taong 2023 kung kaya't upang maalis ang mga espekulasyon nararapat ng agarang pagdinig sa aberya sa paliparan kung saan libo-libong mga pasahero ang na-stranded, hindi lamang sa NAIA maging sa ilang paliparan na apektado ang flights patungo at palabas ng Pilipinas. Dagdag pa ni Estrada na malinaw na makakaapekto na ganap na aberya sa paliparan sa tourism industry kung saan magdadalawang isip ang mga turista na magtungo sa Pilipinas. Bukod pa dito aniya yung nasa 3,000 overseas Filipino workers na naapekto na aberya ng air traffic control system ay posibleng malagay pa sa alanganin ang kani-kanilang mga trabaho dahil sa pagkakaantalang makabalik sa kanilang mga amo.
See this problem, no? Hindi ko malaman kung Hindi natin alam kung nasa sabotahe ito o kung talagang hindi lang marunong yung mga nag-ooperate dyan sa CAAP. Pangalawa, kakaapekto to sa ating tourism industry. Dahil siyempre, dadalawang isip to itong mga turista natin kung pupunta pa sila dito sa ating bansa o hindi. Pangatlo, yung ating mga OFWs, no? Almost around 3,000 mga OFWs ang naapektuhan. Hindi natin alam kung tatanggapin pa sila sa kanilang mga trabaho pagbalik nila dahil nga naantala nga yung kanilang pagbalik.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.